Ayun sina Ate Dory, tsaka si Shara. <laughs> At naghahardin sila. Andun sila sa tabi ng bukid at nagdidilig, nag-aalis ng mga dahon at mga damo. At meron daw mga bagong sitaw tsaka okra. Tignan natin. Yan, meron silang ampalaya. Mga dragon fruit yung mga nandito. Ayan, mga dragon fruit. Hanggang doon.
Potang tutuki kanita, atin na, memulung na la, ya mo.
Apin tang lemon ini, ne?
Oo. Ay, ne, are, tareng kamatis. Din. Anta potang, Potang tutuki.
mga pungdang kamatis. Nanu la ren, Che, snow peas, apin deng nanu?
Para kang kay.
Sitsaro?
Sitsaro.
Oo. Ito daw, sitsaro. Sa amin dito, snow peas sa English. Meron ng bulaklak ang ating sampalok. Yan o, meron ng nagsisimula ng mamulaklak ang ating sampalok. O, saan ka pupunta?
Kuha ko tubig.
<laughs> Hardinera ka na. <laughs> Twixie. Twix. Anong meron dyan? Ayan si Bida. Bida! Ayan. Naghahapunan na si Bida. At eto sina Sharon and Gabby. <laughs> Hello, Sharon. Hello, Gabby. Oh, dito, dito. Oh. Yan, kukuha na si Komben ng tubo. <laughs> Yan. Why na? Kumukuha na ng tubo.
Kini ko pala. Ayun yung sugarcane.
Ayan. <laughs> Ayan ang ating tubo. <laughs> Thank you. <laughs> Ito at meron na tayong tubo at tayo babalik na. <laughs> Meron na tayong pang merienda na tubo.